Lalaki nanghipo, nagtangkang halikan ang katabing pasahero, arestado. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Hindi umubra sa otoridad ang katwiran ng isang lalaki sa Cebu City matapos manghipo at magtangkang halikan pa ang katabi nitong pasahero sa modern jeep. Kinilala ng otoridad ang suspect na si alias Ramil, 53 anyos. Inirereklamo siya ng nakatabing 18 anyos na estudyante matapos mahipo sa sinasakyang jeep. Sa salaysay ng biktima, sinisiko umano ni alias Ramil ang kanyang dibdib at sinusubukan din ng suspect na halikan ito. Wala namang nagawa ang biktima kundi umiyak kaya natuon ang atensyon sa kanila. Mabilis namang nadakip ang suspect na nabatid na nakainom, ngunit pinabulaanan nito ang paratang sa kanya ng biktima. Anya, hindi niya intensyon na masagi ang maselang parte ng biktima dahil mabilis ang sinasakyan nilang jeep. Handa namang magsampa ng reklamo ang biktima laban sa sospek na maaaring maharap sa kasong paglabag sa Safe Spaces Act o Bawal Bastos Law. At para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.